Magandang umaga sa lahat. Welcome back sa episode na itanong mo kay Kuya Elmer. Guys, to this video mayroong isang uh, magulang na uh, nagtanong sa atin kung ba't, ba't daw nagkaganon ang kanyang anak, no? Matigas ang ulo, tamad, inimatusan, uh, uh, hindi siya sinusunod sa kanyang mga payo. Yun. Ginawa naman daw niya lahat. Okay. Eh kung ganon, maganda sana ang resulta kung uh, nagawa mo yan lahat, di ba? Remember this, kung sino ka man, hindi kita kilala, ha? Hindi ka nag-iisa. No? Alam mo ba yon? Hindi ka nag-iisa dyan sa anak mo. Sabi, baka sabihin mo, yeah, hindi ako, hindi ako naniwala dyan kasi single mom ako eh. Nag-iisa ako na nagtaguyod sa aking anak. No. Kahit single ka man, single mom ka man, kahit may asawa ka man, hindi ka nag-isa diyan sa anak mo. Okay, ipaalam ko sa iyo kung sino yung mga kasama ng kasama mo doon sa mga pag uh, pag-aruga ng anak mo, pag-alaga ng anak mo. Ayan, pag matuto or pag uh, pagbibigay uh, aral ng anak mo, marami. Sino-sino yan? Ayan, number one. May lola't lolo yan. Sigurado ako niyan. Tama? Okay. Meron niya mga kapatid, kung hindi ako nagkamali, kung hindi yan uh, solong anak, meron mga kapatid yan na makapagbigay din ng influence. At sigurado ako na meron niyang mga kaibigan, mga kalaro, kapitbahay. Di ba? Hindi yan, hindi pa yan. Meron din niyang mga classmate. Oh, may guro. O talagang uh, makapagbigay din ng influence sa iyong anak. Hindi ko naman sinabi na yung mga tao na kapalibot yung sa inyong anak eh bad influence, no? Pero meron din nakakasama diyan. Ayan. At hindi pa yan, no? Lalo na itong gadget, no? May cellphone, yung Facebook, di ba? Yung mga kung ano-ano diyan nasa cellphone, nakakabigay bad influence sa anak natin. Kaya sinabi ko sa iyo, hindi ka nag-iisa. So ngayon pa lang, pag-isipan mo or uh, imbestigahan mo kung alin dito ang nakakabag, nakaka-bad influence sa iyong anak. Okay? Kasi magulang din ako eh. Alam mo, iha, no? Alam mo, walang ibang the best na mag-aalaga uh, sa ating anak, tayo mismong mga magulang. Ang tanong ngayon, meron ka bang panahon sa iyong anak?
Marami ka bang oras na yung uh, igugugol doon sa anak mo, sa pag-alaga sa anak mo? O baka, o ba kaya'y nagtatrabaho ka at iniwan mo lang doon sa katulong? Di ba? Isa din yan sa mga na, ma-influence ng, uh, ma-influensahan, no? Sa nakakapag-influence ng anak natin, anak mo. Kaya, yun ang assignment ko sa iyo, no? Masagot lahat ang mga katanungan mo diyan sa mga tao nakapalibot sa iyong anak. Okay, hanggang dito lang. Maraming salamat sa panood. God bless us all. Bye-bye.